Hi guys, ayan, ikan kayo iti iti idea about hamba-hamba.
Pauri dagi kita. Idea.
<laughs> May may ato gayam nga hamban ni landok kaysa aji kayo. Oh. Ayan, nalaklakan kaysa aji kayo.
Nalalaka pa ah.
Tapos, ito ni weldingam lang ita ti kwa nalak na. Mm. Tapos ka sa tiri daw mo. Mm. Masip safety pay kaysa jay. Mm. Oh, di ba? Oh, garamid kay ti kastan nga ridaw yon. Mm. May may ti hambanan landok kaysa kayo. Oh, menos gastos.
Manula na gastos mit ta.
Mano nagastos mo toy?
Manulang ata. Awaan pa iti talo ribo na. Ata duwa nga ridaw ah, ata duwa nga ridaw.
Nang kano? Ay, duwa nga ridaw nga kastoy, umpay talo ribo na. So, aghamba kayon ti landok, bakal.